Yan. Titignan nyo. Yan. Straight na straight. Dito ako kumuha ng ano, ng batak. Doon. Mula dito. Pabatak doon. Para tuwid lahat. Yan o. Oh. Oh, kita nyo? Yan. Pasensya na kayo, mahangin. Maglalagay kami ng pasya doon. Tsaka pasya dito. Bukas na yun. Ano lalagay namin? 10 ang sukat niyan, 10. 10 pulgada.